Sa isang liblib na baryo may isang dagang teknolohikal, si Dado. Pero may problema siya. Walang wifi. Nagdesisyon si Dado. Umalis ng baryo, sumakay ng jeep at lumuwas ng Maynila. Ang mission niya, makahanap ng malakas na wifi. Unang stop, fast food. May wifi daw, sabi sa Facebook. Pero habang kumokonekta siya, na-sniff ng guard dog ang hindi bayad na customer. Sumaglit muna siya sa waiting shed. Baka dito may wifi, pero ang nahanap niya, puro chismis at ML ng tambay. Nagbaka sakali si Dado sa isang sosyal na condo. Feeling VIP na siya sa lobby? Pero di siya umabot sa 10 minuto, na spot ng janitor. Pagod na't pawisan, umakyat siya sa rooftop. At sa wakas, yes! May wifi na rin ako! Mabuhay ang rooftop! At ngayon, si Dado ay certified streamer. Sa taas ng billboard may tissue bed, snacks, at syempre, only wifi, baby! Like, follow, share, para sa mga kwentong hayop na pang-swipe mo.